Hello mga kalisan! Welcome back to my channel. Ayan guys, naisipan ko dahil sobrang malamig ang panahon ngayon, mahangin, at tila napapansin ko ay nilalamig din talaga sila. So, ayan guys, damitan natin sila ulit yung kanilang mga damit. Ito yung damit ni Mama Cat Felisa, damit ni Kiara, at syempre damit ni Samba, yung lalaki. So, kunin natin sila at damitan natin kasi sobrang lamig ang panahon ngayon. So, halika dito, ano, Samba. Magdamit ka, Samba, ha. Ito. Dadamitan natin sila, guys, kasi sobrang, ano, lamig ng panahon. Baka magkasipon sila. Saka na lang natin tanggalin kapag medyo hindi na malamig ang panahon. But ngayon, lalagay natin yung kanilang costume. Diba? Nilalamig kayo, no? Nilalamig sina Samba. Ayan, guys. Nakadamit na siya si Samba. Ayan, next tayo. Ayan, punta ka na dito. Ano, Kiara? Halika dito, Kiara. At ito rin si ano, si Felisa. Damitan din natin, mga kalisen, kasi malamig ang panahon. Wait lang, Felisa. Huwag magalaw. Para ikaw ay mabait. Ayan. So, ayan siya, guys. Si Felisa. Ayan, punta ka na doon. Next. Kiara. Halika dito, damitan kita, Kiara. At syempre, mga kalisen, si Samba ay si Kiara. Ayan, ganito lang sila magdamit. Hindi naman sila magalaw. Kasi alam din nila pag dinadamitan mo sila. Kasi importante, madamitan sila kasi malamig ang panahon, mga kalisen. Sobrang lamig dito ngayon, guys. So, ayan na, si Kiara. Ayan, punta ka na doon, Kiara, ha? Ayan, dyan ka na. So, ayan na sila, mga kalisen. Nakakain na sila. Pinakain ko na sila kani-kanina lang, mga kalisen. So, ayan na sila. Andyan na sila sa loob. At nilalagyan ko ng tabing dito. So, dito na sila matutulog tuwing gabi. Pero ngayon, ganyan pa lang sila. Naglalaro pa lang sila dyan sa loob, ganyan. Okay ka lang, Samba? Ayan, okay lang si Samba. So, ayan lamang, mga kalisen, yung aming update for today's video. Mag-ingat po tayo palagi and advance good night. This is Unofficial YANNI Vlog is now signing out. Bye-bye!